Tita Madonna, huwag niyo na po akong iwan dito, please. Promise po, hindi ko na po uulitin.
Talaga? Di mo na uulitin?
Opo, hindi ko na po uulitin. Promise po, huwag niyo po akong iwan dito. Natatakot po ako.
Kahit ano pang sabihin mo, dito ka lang! Hindi ka sama sa akin, ha? Dito ka matulog para magtanda ka! Diyan ka lang, subukan mo sumama sa akin. Mayayari ka!
Tita Madonna!
For even if I'm far away, I hold you in my heart.
Ano yun? Ano yun?
Hay, nako!
Mami, saan ka po galing?
Diyan lang sa tabi-tabi, niligaw ko si Princess. Paano ba naman kasi parusa niya yon? Hindi siya pwede matulog ngayong gabi dito sa bahay dahil walang pwedeng manakit sa mga anak ko.
Talaga po, Mami?
Oo! At kapag sinaktan niya uli kayo, mayayari talaga siya sa akin.
Buti nga sa kanya. Nakaganti ka na, Ashley!
Talaga?
Oo, Ate Shaina.
Teka, teka, teka.
<laughs>
Anong oras na oh? Gutom na ba kayo?
Opo!
Teka, asan na yung mga lollipop niyo?
Ubos na po!
Ah! Ang laki na naubos niyo!
Opo!
Tapos gutom na kayo? Ay, naku, manang-mana talaga kayo sa akin.
Opo!
Lagi din akong gutom. Dahil dyan, magdi-dinner na tayo!
Mami, ano pong ulam?
Secret, pero promise. Gustong-gusto niyo yan. Favorite niyo. Tara na!
Yay!
Bakit?
Eh bakit ka po kasi umiihi dyan? Bawal po umiihi dyan eh.
Umilang naman ako ah! Bakit? Saan ba dapat umihi dito?
Eh bawal nga umihi doon, no? Hala! Tumutunog yung tiyan mo!
Nagutom ako eh.
Eh bakit di ka kasi bumili ng pagkain?
Walang pambili.
Ganun ba? Kawawa ka naman pala.
Ikaw rin naman ah, pulubi ka.
Hindi, no? Ngayong gabi lang.
Okay, sabi mo, saan kaya ako magmamalimos dito?
Oh, ito oh. Sa'yo na lang.
Sa akin na lang to?
Oo, kawawa ka naman eh.
Ba't may pera ka?
Yan lang yung pera ko eh.
Saan mo galing to, nakaw?
Hindi, no? Ipon ko yan.
Okay, sabi mo, salamat, bibili na ako doon. Bye-bye!
Hala, pati rin pala ako hindi pa kumakain. Saan na ako kukuha ng pagkain nito?
Oh, ayan na! Ang favorite niyo! Fried chicken! Kain na mga anak!
Wow! Fried chicken!
Oh, sige na mga anak! Magsikuha na kayo ng mga ulam niya! Sige na, kuha na! Hi!
Ha? Ate Raya? Anong ginagawa mo dito? Gabi na ah!
Ikaw nga dapat ang tinatanong ko niyan. Ang bata-bata mo pa, lumilipot ka na ng gantong oras.
E pinalayas kasi ako ni Tita Madonna eh.
Ganun ba? Ang sad naman. Hala, ang cute! Tumutunog ang tiyan mo. Nagugutom ka ba?
Oo.
Di ka pa kumakain?
Hindi pa.
O ito oh.
Sa akin na to, Ate Raya?
Hindi, hawakan mo lang.
Okay.
Joke lang, ano ka ba? Siyempre para sa'yo yan. Sige na, kainin mo na. Para matanggal na yung gutom mo.
Thank you, Ate Raya!
Sige na. Sige na, kain ka na.
Sarap! Gutom na gutom na talaga ako.
Sige na, kumain ka lang.
Sarap.
Masarap ba, princess?
Oo, super!
Princess, alam mo naman may magic ako, di ba?
Hmm? Oo.
Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mong i-wish sa akin na gumanti ka kila Tita Madonna mo at sa mga anak niya?
Talaga, Ate Raya?
Oo naman. Mag-wish ka lang sa akin at pahihirapan ko sila.
Wow!
Sisiguraduhin ko sa'yo na masasaktan sila at magdudusa.
Eh, di ba, Ate Raya, ang sabi mo, bawal akong mag-wish nang pumatay ka.
Hindi ko naman sila papatayin eh. Pahihirapan ko lang sila sa pamamagitan ng pagbibigay ko sa kanila ng malalang sakit. Magkakasakit sila ng napakalubha. Nang sa gayon, maghirap sila at masaktan. Sige na, para makaganti ka oh. Di ba pinapahirapan ka naman nila palagi? Eh sinasaktan ka naman nila, di ba? Mag-wish ka na sa akin, princess.
Sige na, Princess. I-wish mo lang sa akin at gagawin ko yun.
Ayoko, Ate Raya, sorry.
Ha? Bakit naman?
Kasi kahit ganun sila sa akin, mahal ko pa rin sila. Kahit na palagi nila akong sinasaktan, mahal ko pa rin sila, hindi ko sila kayang saktan.
Sigurado ka ba dyan, Princess?
Oo.
Madonna!
Kuya Javier!
O ano? Para nakakita ka ng multo ah.
Ah, ang akala kasi namin, Kuya Javier, patay ka na! Buhay ka pa pala! OMG! Buhay ka pa pala!
Talaga ba, Madonna? O baka mamaya ikaw ang may pakana kung bakit ang tagal kong nawala.
Ha? Ano sinasabi mo?
Alam ko ang lahat ng ginawa mo para mawalay ako sa anak ko at para makuha mo ang mga kayamanan namin.
Ah! Hindi ko alam ang sinasabi mo, Kuya Javier! Wala akong alam dyan! Hindi ko alam yan, promise!
Madonna, tama na. Alam ko na ang lahat, huwag ka na magsinungaling. Noong nangyari ang aksidente, sa halip na dalhin niyo ako sa normal na hospital, dinala niyo ako doon sa mental hospital. Para ano? Turukan ako ng mga injection ng mga doktor doon para makalimutan ko kung sino ako, para mabaliw ako, di ba? Dok, Dok, wag na po, Dok. Please lang po, ayoko na po yan, Dok. Dok, Dok.
Sir, relax lang po tayo.
Dok, ayoko na po, Dok. Please lang po, Dok. Dok.
Sir, para sa inyo po to. Para po makauwi na kayo kagad.
Dok, wag na po, Dok.
Sige na po.
Dok!
Hawakan mo siya.
Dok! Dok! Dok!
Hindi ko nga alam, Kuya Javier! Hindi ko nga alam, promise!
Sinungaling. Princess! Princess, anak! Nasaan yung anak ko?
Ah! Hindi ko alam! Hindi ko alam, Kuya Javier! Umalis ata siya kanina, eh, yung anak mo kasi! Ah, palibot na! Kasi nagdadalaga! Kaya ayun, kung saan saan pumupunta kahit ganitong oras na! Di ba mga anak?
Madonna, nasaan yung anak ko?
Ayaw mo na magbago ng isip?
Ayoko. Pamilya ko sila. Kaya ayaw ko silang masaktan.
O sige, ganito na lang. Hindi ba sabi mo ayaw mo silang masaktan?
Oo.
Umuwi ka na sa inyo ngayon din. Kasi mayroong nananakit kay Tita Madonna mo.
Ha?
Kailangan niya ng tulong mo. Sige na.
O sige, Ate Raya, uuwi na ako, ha?
Nasaan ang anak ko?
Pinalayas ko yung anak mo! Kasi manang-mana siya sa'yo. <laughs> Wala siya silbi! Aray!
Wag po! Wag po!
Ang sama mong kapatid! Ang sama mong tita! Alam ko lahat ng ginawa mo sa kanya! Minaltrato mo siya!
Walang hiya ka! Huwag mong sasaktan ang mga anak ko!
Sabihin mo, pinlano mo ang lahat ng yun, di ba? Aminin mo na na pinlano mo ang lahat na nangyari!
Oo! Lahat ng yon! Plano ko lahat ng yon! Dahil gusto ko kunin lahat ng kayamanan ninyong dalawa ng asawa mo! Yung asawa mo patay na! Lahat ng kayamanan nyo, kinuha ko! Yun ang dahilan kaya ginawa ko sa'yo yun! Di ba simula pa lang naman nung una, ikaw lang ang favorite nila mama at papa! Sana hindi ka na bumalik! Lahat pumapabor na sa akin!
Magbabayad ka sa lahat ng ginawa mo! Papatayin kita!
Daddy? Daddy, wag po!
Anak!
Daddy, please! Wag niyo po gawin yan!
Nararapat lang sa kanya to, anak! Hindi ba minaltrato ka niya? Sinaktan ka niya! Siya ang dahilan kung bakit tayo nagkahiwalay, kung bakit nagkagulo-gulo ang buhay natin!
Opo! Pero po kapag ginawa niyo po yan, parang wala po kayong pinagkaiba kay Tita Madonna. Sinasaktan niyo po siya.
Princess! Sorry na, Princess! Nasasaktan na po yung mami ko! Princess!
Daddy!
Maswerte ka at mabait ang anak ko. Kung ako lang ang masusunod, ipapakulong kita. Umalis ka na dito bago pa makalimutan na kapatid kita. Alis!
Tara na mga anak! Mga anak, tara na! Alis na tayo dito! Tara na!
Anak!
Daddy!
Tahan na. Simula ngayon, wala nang pwedeng manakit sa'yo, ha? Andito na ako.
Masaya akong makita na magkasama na uli kayo.
Ate Raya!
Ikaw?
Kilala niyo po si Ate Raya, Daddy?
Hindi ba gusto mong malaman ang lahat tungkol sa'yo? Gusto mong maalala kung sino ka? At kung bakit ka nandito?
Oo, bakit? Kilala mo ba ako? Sino ako? Ano pangalan ko? Tsaka bakit ako nandito?
Hindi masyado. Pero kaya kitang tulungan para maalala mo ang lahat. Kainin mo to. Kainin mo tong apple na to. Kapag kinain mo to, maaalala mo ang lahat.
Niloloko mo ba ako?
Hindi ako nagbibiro, Mang Javier. Sige na, kainin mo na.
So, ibig sabihin, Daddy, hindi ka talaga namatay?
Oo, itinago lang ako ng Tita Madonna mo sa'yo.
For even if I'm far away, I hold you in my heart.
Ate Raya, maraming salamat ha! Thank you so much!
I sing a secret song to you each night we are apart.
Walang anuman. O sige na ha, magpapaalam na ako. Tapos na ang trabaho ko dito eh. Bye.
Remember me.